Kamusta, mga kapatid? Welcome back to our channel. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isang bagay na karaniwang bahagi ng ating araw-araw na buhay, ang asin. Pero hindi lang basta pangluto o pampalasa ang pag-uusapan natin ngayon. Did you know na ang asin ay may malalim na espiritual na kahulugan sa Biblia? At maaari nga bang ituring itong isang espiritual na sandata? Tara, alamin natin. Una sa lahat, tanungin natin ang ating mga sarili. Ano nga ba ang simbolismo ng asin sa Biblia? Sabi ni Jesus sa Mateo 5:13, "Kayo ang asin ng mundo." Kaya naman napaka-importante ng papel na ginagampanan ng asin, hindi lamang sa ating mga pagkain, kundi pati na rin sa ating buhay bilang mga Kristiyano. Unang asin bilang simbolo ng kasunduan at katapatan, Levitico 2:13. Madalas na banggitin sa Lumang Tipan ang asin bilang bahagi ng mga kasunduan. Sa Levitico 2:13, sinasabi na ang bawat handog para sa Diyos ay dapat lagyan ng asin. Bakit? Dahil ang asin ay simbolo ng walang hanggang kasunduan, isang paalala ng ating katapatan at paninindigan sa ating Panginoon. Parang asin, tayo rin ay dapat na maging matatag sa ating pananampalataya. Sa ating modernong buhay, ang asin ay ginagamit para mapanatiling sariwa ang pagkain. Sa Biblia, ang asin ay nagsisilbing paalala ng katapatan ng Diyos sa kanyang mga pangako. Parang salt covenant, tayo rin ay tinatawag na maging matapat sa Diyos at sa kanyang mga utos. Kung gagawin natin ito, parang asin na nagpapanatili ng kabutihan, mapapanatili natin ang kabanalan sa ating buhay. Dalawang asin bilang purification at paglilinis. Alam niyo ba na sa sinaunang panahon, ginagamit ang asin hindi lang para mag-preserve ng pagkain, kundi pati na rin bilang panglinis? Kaya't hindi kataka-taka na simbolo rin ito ng spiritual purification o paglilinis sa ating mga kasalanan. Sa buhay Kristiyano, kailangan natin ng asin para linisin ang ating puso't isipan laban sa dumi ng kasalanan. Mateo 5:8, "Mapalad ang may malinis na puso," kaya't kapag naririnig natin ang pag-uusap tungkol sa asin bilang espiritual na sandata, ito'y isang paalala na dapat tayong magpatuloy sa paglilinis ng ating sarili upang manatiling dalisay sa harap ng Diyos. Tatlong karunungan sa salita. Ang asin sa ating pananalita, Kolosas 4:6, "Ang inyong pananalita ay laging maging mabait, na tinimplahan ng asin upang inyong maalaman kung paano kayo dapat sumagot sa bawat isa." Ano ang ibig sabihin nito? Simple lang. Ang asin ay hindi lang pampalasa ng pagkain, kundi rin pampalasa ng ating mga salita.
Ang ating pananalita ay dapat puno ng karunungan, tamang-tama sa sitwasyon, at nagbibigay buhay, hindi nakakapanakit. Tulad ng asin na nagpapasarap sa pagkain, tayo rin ay tinatawag na magdala ng lasa sa mundo sa pamamagitan ng mga makabuluhan at maingat na salita. Iyan ang isa sa mga paraan ng paggamit ng espiritual na asin bilang sandata sa ating pakikitungo sa iba. Ikaapat na pagiging asin ng mundo. Pagtawag sa mga Kristiyano, Mateo 5:13, malinaw na sinasabi ni Jesus, "Kayo ang asin ng mundo." Ngunit ano ang ibig sabihin nito para sa atin? Bilang mga Kristiyano, tinatawag tayong maging asin ng mundo. Ibig sabihin, tayo ang dapat magdala ng kabutihan, katotohanan at liwanag sa mundo. Kung tayo ay mawalan ng lasa, ano pa ang silbi natin? Dapat tayong manatiling maalat, nangangahulugang dapat tayong magpatuloy sa pagiging mabuting impluwensya sa ating komunidad at sa buong mundo. Kapag walang asin ang pagkain, walang lasa. Ganoon din sa mundo, kapag walang mga Kristiyano na nagpapakalat ng salita ng Diyos, ang mundo ay magiging patay at walang direksyon. Kaya naman, huwag nating kalimutan ang ating tungkulin bilang asin ng mundo. Limang proteksyon laban sa kasamaan. Ang asin bilang sandata. Sa ilang kultura, ginagamit ang asin bilang proteksyon laban sa masasamang espiritu. Kahit sa Biblia, ito ay simbolo ng proteksyon at katiwasayan. Kung iisipin, ang asin ay maaaring maging sandata natin laban sa kasamaan at tukso. Ang pagiging malinis, matapat at puno ng karunungan ay nagiging proteksyon laban sa mga negatibong impluwensya ng mundo. Ang espiritual na sandata ng asin ay hindi lang tungkol sa proteksyon mula sa pisikal na mundo, kundi sa espiritual na laban din sa kasalanan at tukso. Kapag tayo ay maalat, tayo ay protektado dahil tayo ay nagtitiwala at sumusunod sa Diyos. Kaya't sa susunod na makita mo ang asin sa iyong kusina, alalahanin na ito'y hindi lamang isang pampalasa ng pagkain. Ito ay simbolo ng kasunduan, paglilinis, karunungan at proteksyon. Gamitin natin ang asin sa ating mga buhay upang maging mas malapit kay Kristo at maging isang makabuluhang impluwensya sa mundo. Salamat sa panonood, mga kapatid. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang content tungkol sa Biblia at pananampalataya. Hanggang sa susunod, God bless!